Matapang na nagsalita po itong si Attorney Vic Rodriguez sa naganap na hakbang ng Maisug sa Amerika. At uh, kasabay po nito ay nagtipon-tipon ang ilang mga taga-suporta ng dating Pangulo at ni Vice President Sara at nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa administrasyon ni Pangulong Bongbong. May mga kanya-kanya silang placard kagaya nito, No to Charter Change, uh, Protect Agent Morales, at kung ano-ano pa na nagpapakita na nagtututol sila sa nangyayari ngayon sa ating bansa. At ayon nga kay Attorney Vic Rodriguez, mas maganda pa nga dito sa Amerika ay mas malaya pa na nakagawa ng mga ganitong klaseng kilos ang ating mga kababayan nakapagsalita ng malaya at walang panggigipit na nangyayari kagaya sa ating bansa.
Araw ng linggo kung saan tayo ay maggagawa ng isang parada at uh, bilang uh, paggunita sa Philippine Independence Day. Ako ay uh, uh, this is my, ito ang aking uh, pangatlong araw na dito sa Amerika, sa New York, and I stand in solidarity with Hakbang ng Maisug U S A. At ako'y nagpapasalamat sapagkat yung ginagawa ninyong parada rito, may mga placards kayo ng inyong uh, saloobin, ng inyong hinaing at ng inyong hiling sa ating pamahalaan. Napakapalad po ninyo sapagkat dito ay malaya nyo nagagawa yan at ipapahayag ang inyong saloobin. Kami po sa Pilipinas, bansang pinakamamahal natin lahat, ay hindi po nakakaranas ng right to peaceably assemble. Yung aming pong right of freedom of expression ay sinisikil. Ang aming pong karapatang magpahayag, ang payapang magtipon-tipon at tawagin ang atensyon ng pamahalaan ay hindi po namin nagagawa sapagkat kami po ay pinipigilan, kami ay pinagbabawalan sa isang sagradong karapatan na may garantiya sa ating sariling saligang. Kaya ho yung mga mensahe nyo ngayon, nakakatuwa, yan din po ang ating mensahe sa Pilipinas na gusto ipatid sa kasalukuyang administrasyon at pamahalaan. Marahil, yung hindi po natin nagagawa sa Pilipinas ay nagawa po natin sa Hong Kong kasama yung ating mga kababayang naninirahan, naninirahan at O F Ws doon. Nagagawa po natin ngayon dito sa Estados Unidos, dito sa New York, at ilang araw ho mula ngayon ay gagawin din natin kasama yung ating mga kababayan naman sa Japan. At maraming iba pa kung saan saan panig ng mundo ay iikot ho ang Hakbang ng Maisug nang sa ganon ay maibatid natin sa higit na nakararami nating kababayan ang totoong kalagayan sa Pilipinas. At uh, again, uh, congratulations to the organizers sa ngayong taon itong uh,
At yun nga mga kababayan po natin, magi, naging matagumpay ang parada at uh, marami po ang mga sumanib, marami po ang mga sumali sa nangyaring parada at nakita po natin kung gaano po kasolid ang taga-suporta po ni V C uh, Inday Sara mga kababayan po natin. Tingnan nyo po kasi kung ikukumpara nyo po sa ibang nagpaparada, ito po yung uh, Vice President Sara support ang napakaraming uh, uh, nag-join mga kababayan.
Ng stage! Sir, bakit hindi tayo binigyan ng stage? Hindi tayo binigyan ng stage! Hindi tayo binigyan ng stage rin! Hindi tayo binigyan ng stage! Hindi mo talaga. Bakit before? Meron! Alright, okay, okay! We have everybody.
So dahil masyadong marami po ay uh, hindi po sila makapunta sa harap. So dyan lang muna sila sa gidli at uh, nag-aantay at nagawa ng kanilang maiksing uh, programa. At least ang importante po dyan mga kababayan po natin ay nakapagpahayag po ang ating mga kababayan ng kanilang saloobin semento, uh, sentiments. Kagaya nito, respect free speech uh, and peaceful assembly. So isa po yun sa kanilang panawagan, no to charter change. So iba't ibang placard po yan. At uh, marami umanong mga pro-Marcos din, pero umabot lang sila ng twenty. Yan ang sinasabing marami, pero twenty lang pala halos ang uh, kasali umano ng uh, pro-Marcos o sinasabi nilang uh, pro-B B M loyalista supporter. So kawawa naman po ano, konti na lang talaga ang sumusuporta sa ating presidente dahil sa kanyang pabago-bagong pronouncement, lalo na po yung kanyang uh, ginagawang panggigipit ngayon ah, kay dating Pangulong Digong. Yan po yung ating uh, update. Maraming salamat po at God bless po sa atin lahat. Ingat po yung ating mga kababayan, lalo na po yung mga kababayan po nating O F W. God bless. Paalam.